Alright, on the move na naman tayo uli. Wala, third may dadaan. Chicks yun ah. Good morning guys. Lalabas tayo, kasama natin si JT. Tsaka si Third oh. Ito yung barko namin. <laughs> As always, dito tayo, haharangin tayo dito. Check yung shore pass. Ayo. Nandito na tayo ngayon sa Lamu. Pagkalabas pala natin kanina, nagbike tayo. Paahon. Nangawit. Yung dalawang tuhod. Eh sa'yo ba?
Okay lang.
Okay lang.
Tiniis ko. <laughs>
Wala pang cambio yung bike. Sa akin meron. Pero matigas pa rin. Paahon talaga. Yung mga tinapay nila 98 yen. 99 yen. Mura na yan yung ganito. Mura na yung ganito na presyo. Tan.
Mura na yan.
Swiss roll. Ayan, mga masasarap na tinapay. Magsasawa kayo pag nandito kayo. Pera na lang talaga ang kulang. Choco cream. Oh, 98,000. 98 yen lang pala. Yung mga croissant nila, oh. Sus, ang sasarap ng mga pagkain naman. Mura lang. Pera na lang kulang.
Croissant.
First class na rice ng Japan, sabi ni JT.
Okay, bayad tayo. Ilagay natin dito. Yan, tapos 500 yen. Lagay natin dito. Doon sila sa loob, pumasok sila. Eh, wala na akong pera. Dito na ako sa labas tambay. Kakain na lang ako ng bento. Tara. Alright, on the move na naman tayo uli. Wala, third may dadaan. Chicks yun ah. Kasama natin si third, tsaka si JT. Dito tayo ngayon sa point. Dumaan si third sa loob, pumunta sila sa loob para tumingin ng fishing gears, mamimili sila. Medyo madumi yung lens natin, linisin natin saglit.
Eto na, pwede na tayong mamili. Maraming jig. Saka mga reel. Fishing reel. Kaso, wala na tayong pera. Pero kung meron tayo sanang pera, mabubudol tayo rito. Makakabili tayo ng reel, panigurado. Ito pala yung point. Doon yung Good Day. Yan. Pumunta yung isa namin kasama doon. Ito si third. Ito yung bike namin. Alright, dito na tayo sa Good Day. Ito yung labas niya. May mga bike na iba oh, galing sa KCI yun, mga kasama natin. Ano yan, third? Tingnan nyo guys, oh. May isda, oh. Ang cute nila. Yan, oh. 498 yen lang. Goldfish ata ito. Tama ba ako? Itong sa kabila rin. Ang cute din. Gusto nyo magpabili? Comment lang kayo. May goods na goods na ihawan dito. O, diba? Pag iinom kayo sa tabing dagat, ayos lang. 1,780 yen. Angas oh. Mga ganito yung gusto ko na orasan. Alright, may nakita ko. Kuha tayo ng idea dito. Ito yung upuan nyo. Saka, mesa na rin, natitiklop siya. Ayan, kita mo yung paa niya. May paa rito. Saka meron siyang laglagan ng libro sa ilalim. Ito. Saka may kahoy dito support. Ayan, nakakuha tayo ng idea. Kailangan lang natin kahoy, screw, tsaka yung ganito mahaba. Ayan. Alright, bili muna tayo ng Fanta. Medyo nakauhaw na. Alright, wala pa pala sila dito. Right. Bibili sana ako kaso kapos na yung barya ko. Nasa 130 yen na lang yung pera natin. Kulang. Nasa 150 to 140.
Dito tayo sa mga halamanan dahil mahilig rin ako sa halaman. Yun nga lang, nagbarko ako. Wala rin, hindi ko rin matutukan kasi. Kasi you know, nag-alaga ako dati ng mga lettuce. Pero nga, umalis nga ako. Ayun, natambay rin. Wala rin nagtuloy. Yun talaga yung hilig ko rin sana kapag marami na ako naipon. Saka may bahay at sasakyan na ako. Kumbaga nakapag-ipon na ako ng pera, gusto ko na lang mga magtanim yan, di ba? Gawin ko na lang ang hobby ko for a lifetime. Ayoko na rin talagang tumagal sa pagbabarko. Kailangan may iba tayong gagawin, hindi lang puro trabaho na. JT, third. Dito na tayo sa pier natin sa dock. Pero may nagdi-discard na ng bulk. Saka yun yung barko natin. Offshore. Infinity. Maliit lang.
Japanese. Tabankura.
Alright.
Japanese. Tabankura.
<laughs> Tayo sa
I'm from the
libre shoutout.
Shout out.